Ah, magandang hapon, sir. Ah, Moveit rider ka?
Opo, sir.
Ah, gusto ko sana ano, magpahatid sa star, dating Star Mall, Alabang.
Ah, may apps po ba kayo, sir? Nakabook po ba kayo dito sa aking ano?
Okay lang ba walang ano, hindi mag-book kasi wala kasi akong apps eh.
Ah, bawal po, sir. Kailangan talagang ano, may apps po kayo tapos may bubook nyo po ako para mapasok dito sa aming apps na platform na Moveit Driver po.
Wala kasi akong ano eh, apps eh. Wala, bayaran lang kita ng one K.
Ay, bawal po yan, sir. Ah, pasensya na, sir, ha, kasi di talaga pwede yan, sir, sa amin yung mga ganun kasi masisira po ang platform namin, sir, at saka kailangan may safety ano talaga, sir, yung pasahero namin nakapasok siya sa insurance, sir.
Hindi, huwag natin sabihin. I-off mo lang yung ano mo, apps mo.
Ay, lalong bawal po yan, sir. Katulad sa mga ginagawa dyan sa mga ibang ano, hindi ko lang ano. Kasi ganun may ginagawa kasi yung ibang mga riders na ganun, sir. Pero sa akin, sir, hindi talaga pwede, sir, kasi hindi ko pagpalit po yung ah, pinagkaloob sa akin ng trabaho na ito, sir. Kasi eh, pi- minahal ko talaga itong bilang isang Move It driver, sir.
Baka naman, gawin ko ng dalawang libo, sir. Wag- Hindi, wala namang maka, ano eh, nakakalam eh. Napupunta ka eh.
<laughs> Ah, sir, pasensya ka na, sir, ah.
Ah, sakay mo ko eh.
Sa ano na lang, sir, baka sa ibang ano, pero sa akin, sir, pasensya na po, hindi talaga pwede, sir, kasi masisira po ako niyan, sir. At saka kailangan safety talaga po yung pasahero ko, sir, na dumaan sa tamang proseso, sir.
Ah, <laughs> di, joke lang ano. Ah, ako si Boss Mil ano. Ah, nagba-vlog din kasi ako. Sinubukan lang kita. Ah, ah, yan mga gusto ko na mga rider tapat sa kanilang trabaho. Ah, maraming salamat na ano sa dahil sa tapat mo sa trabaho mo. Hindi mo ipapahamak yung iyong pasahero. Ah, okay, good job yan.
Ah, sige, sir.
Tuloy-tuloy mo lang yan, boss.
Maraming salamat, sir.
Oo.
Ah,
Oo.
talaga akalain na vlogger po kayo, sir. At ngayon, talaga akalain na ganun nangyari sa akin.
So, bigyan kita ng pamerinda, no? Pamerinda, pamerinda mo, ito. Ayan, pamerinda mo.
Ay, bigyan niyo po sa akin yan, sir.
Oo, pamerinda mo.
Ay, maraming salamat po. Ah, ikaw pala si ano, sir, Boss Mel Vlog.
Ayan, sige. Oo, oo, may ano tayo, may sticker tayo, no?
Ah, sige, sir.
Bigyan kita ng,
Maraming salamat po at ah, may sticker ka pala dyan, pahingi, sir, para ano, lagi po akong makapalo sa inyong page.
ayan, sticker natin.
Sir. Ay, ito, ah, salamat, sir, ah. Thank you very much, sir.
Ah, sige. Ingat ah, ingat tayo sa ano, ah, talagang tapat ka sa trabaho mo.
Sige, sir, maraming salamat po.
Ah, sana pagpalain ka. God bless sa'yo.
Sige, sir, salamat po.
Ah, salamat.